Ako, mag-F B Live muna ako para makasama ko mga Dabarkads natin. For sure, matutuwa sila. Makikita na naman si Rogelia. Hello, mahal?
Hello, Mahal.
How's the weather in London?
Well, you know, uh, black and dreary as usual.
What? Dre?
Dreary as in uh, dull, bleak, um, boring. <laughs>
Oh, poor you, mahal. Me? My life in the Philippines is not boring at all. You know why? I'm making a lot of people happy and they really love me.
Well, there's only one person that loves you the most.
Oy! Anong one?
But, uh, wait, wait, wait.
Speaker mo, speaker mo. Not one, but two. Of course, I love you. Siyempre, kasama na ako dun sa asawa mo. <laughs> Talaga si Richard.
Oh my God, sister, mahal, I miss you both guys. I will be visiting you guys in London very soon. But for now on, I will stay here in the Philippines for a while. Please, you understand me both, okay?
Of course we understand. I'm your husband.
Pero, uy, hindi lang kaming dalawa yung nag-aabang sa'yo, ah. Siyempre, nag-aabang din ng dalaw sa'yo yung isang importanteng tao. Eh, di ba nga, nagpaalam pa sa'yo bago siya pumanaw? Humingi ng tawad. O tapos ngayon, ang tanong ko sa'yo is, kailan mo ba talaga mapapatawad yung tao?
Si tatay?
Oo, si tatay. Pero pati na rin si nanay. You know what? Even if, di ba, he's so successful in the Philippines, syempre hindi mo pa rin talaga mafe-feel yung totoong ibig sabihin ng happiness kapag meron ka dyang hate sa heart mo, di ba, Richard? Sabihin mo yun sa kanya. Hmm. Ay, ang gusto niya mag-catwalk. Tingnan mo naman ito talaga.
Naku, tay. Andito ka lang pala. Hanap ako ng hanap sa'yo kanina. Dito ka lang pala, ha? In fairness, tay, ang ganda ng lugar mo dito. Hindi man lang ba dito dumalaw ang nanay sa'yo at ang dumi-dumi ng puntod mo? Kailangan pa talaga may umuwi galing London para lang maglinis ng puntod mo. Tay, ang sosyal mo. Napakasosyal mo.
Alam mo, Tay, naku, uwi na ako ng Pilipinas para lang magkita talaga tayong dalawa. At syempre, ang anak niyo po, mag-aartista na. Gusto niyo ba yon? Hindi kayo makapaniwala nun. Nako, nako, Tay. Maniwala man kayo sa hindi. Dati sinasabi niyo, bawal ang bakla maging artista. Ah, eh, ngayon. Pero alam mo, Tay, naku, gusto ko mag-usap muna tayo. Alam mo, Tay, gusto ko po sanang sabihin sa inyo na pasensya dahil hindi kami nakauwi ng ate. Sobrang sakit, Tay. Nang nawala ka. Kasing sakit po ng pambubugbog ninyo sa akin araw-araw noon. Pero Tay, sa totoo lang, ang mga ginawa ninyo sa akin nung una, ang naging inspirasyon kung ano man po ang narating ko sa buhay. Na siguro, kung hindi niyo man po ginawa sa akin yung pambubugbog niyo, wala ako sa katayuan ko ngayon. Siguro tambay lang ako sa kanto. O kaya naman isa ako sa mga kriminal sa probinsya. Pero dahil sa bawat bugbog niyo, naging inspirasyon sa akin lahat. Na lumipad ang pangarap ko ng napakataas. Hindi ko namamalayan, Tay. Unti-unti ko nang nararating ang pangarap ko ngayon. Dahil sa inyo yun. Kung ilang beses niyo man po akong sinaktan o binugbog nung una, ilang beses din po akong magpapasalamat sa inyo. Paulit-ulit. Gusto ko pong malaman niyo, Tay, pinapatawad na kita. Nako, Tay! Dalawa lang tayo nag-uusap, pinapaiyak mo ko eh. Umiyak ka ba? Sorry, namiss lang talaga kita, Tay. Ang tagal na panahon. Nagpapasalamat ako ha. Lagi kang nandyan sa akin. Ngayon, Dahil nandito na po ako ngayon sa Pilipinas, eh, ipinapangako ko na dadalawin kita paminsan-minsan. Papagalitan ko yung nanay na hindi man lang kaya linisin tong puntod ninyo. Kailangan ako pang maglinis. Joke lang, Tay. Gagawin ko yung para sa inyo. O siya, Tay. Aalis na ako at may rampa pa ako mamaya. Baka may iwanan ako. Salamat po sa lahat. I love you, Tay.
Dali, iba naman.
Ay, Nay! Unti-unti na rin pong nakakamit ko mga pangarap ko. Sobrang saya ko, Nay. Pero alam nyo, ang totoo, kaya bumalik ako. Gusto ko po muli kayong makasama. Ang mga kapatid ko, pamilya natin, gusto ko buo pa rin na.
Hindi ka nagalit, nak. Ha?
Di na ako galit, Nay. Ano ka ba? Ikaw pa ba? Magalit ako sa'yo?
Salamat, nak. Ang dami mong fans, oh.
Nako.
Pinapanood na kita sa T V, eh. Sa Eat Bulaga, nandun ka nga sa T V, pero teka muna, ba't nandito ka? Tapos nandun ka sa T V, paano nangyari yun?
Nanay naman, kakaloka ka. Wala nga ako sa T V, di ba? Dahil andito ko sa harapan mo ngayon.
Oh, umuwi na yung anak ko! Ay!
Ikaw pa talaga.
<laughs>
Teka lang.
Oo.
Mamaya muna magpa-picture dahil may sasabihin lang ako kay nanay ko. Oo, alam nyo, Nay. Kahit paulit-ulit nyo man po akong sinaktan nung una, gusto kong malaman nyo na paulit-ulit ko rin kayong mamahalin ngayon.
Hmm, landi mo talaga. Bati na kami!
Ah, mamaya na tayo mag-picture kasi magbabandi kami.
Mamaya na kayo pa-picture!
Mamaya na. Oh, bye-bye.
Oh!
Oh, di ba, Nay? Kailangan kumembot ka lang ng ganito, et cetera.
Nitong aking puso.